Ka pa ka-obserbanteng lalaki, minsan hindi mo talaga matukoy kung gusto ka ba ng babae o hindi. Kasi iba magmahal ang babae, hindi laging bulgar, hindi laging diretsahan, pero sa likod ng katahimikan, may senyales at kung matuto kang basahin ito, mapapalapit ka sa katotohanan. Kaya sa video na ito, ibubunyag natin ang 5 senyales na gusto ka ng babae, kahit hindi niya inaamin. Ang pagiging lalaki sa modernong panahon ay hindi lang tungkol sa panlabas na anyo, kundi sa lalim ng pag-unawa mo sa sarili, sa mundo, at sa mga babae. Bilang isang lalaki na naglalakad sa landas ng stoicismo, alam mong ang emosyon ay hindi dapat pinapangunahan ng kilos, ngunit hindi ibig sabihin nito na bulag ka sa mga palatandaan. Kung gusto ka ng isang babae, hindi niya laging sasabihin ito. Hindi niya laging aaminin, pero ang katawan niya, ang mga kilos niya at ang kanyang subconscious nagsasabi ng totoo. Ang babaeng may pagtingin sa'yo ay may mga senyales at kung ikaw ay may sapat na kamalayang pansarili, mararamdaman mo ito. Hindi mo kailangang tanungin siya, hindi mo kailangang manghula. Ang kailangan mo lang ay magmasid at maghintay. Ngayon, simulan natin ang pinakaunang senyales. Senyales 1. Tila laging nasa malapit siya, kahit wala namang dahilan. Sa mundo ng mga babae, bihira ang pagkakataong lumalapit sila sa isang lalaki ng walang dahilan. Kaya kung napapansin mong tila laging nandyan siya sa paligid mo, sa lugar na madalas mong puntahan, o kahit sa mga simpleng pagkakataon sa social media, may posibilidad na hindi ito aksidente. Hindi niya sasabihin ito, pero isipin niya baka makita ko siya. Ito ang silent longing. Ito ang tinatawag na strategic proximity. Kapag gusto ka ng babae, gagawa siya ng mga coincidences. Makikita mo siya sa hallway, sa kainan, sa gym, o sa comment section ng mga posts mo. Wala siyang sinasabi, pero siya ay naroon. Bakit ito senyales ng interest? Dahil hindi gagastusin ng isang babae ang kanyang oras at presence kung hindi niya ito pinahahalagahan. Tandaan mo, ang oras at atensyon ng babae ay para lamang sa taong nagbibigay sa kanya ng kilig o koneksyon. Kapag siya'y laging nariyan, baka inaasam niyang mapansin mo siya. Hindi mo kailangang maging mabilis mag-react. Sa halip, obserbahan mo. Huwag kang agad mahulog sa ideya na gusto ka lang niya. Tanungin mo muna ang sarili mo. Anong ginagawa niya dito? At anong pattern ang makikita ko sa kanyang kilos? Ang tunay na lalaki ay hindi basta-basta kumikilos sa emosyon. Pinagmamasdan muna niya ang galaw ng mundo bago siya sumabay dito. Senyales 2. Maliit na bagay, malaking reaksyon.
Kapag lahat ng sabi mo may epekto sa kanya. Minsan may mga bagay kang binabanggit na simpleng joke lang, pero napapansin mong parang ibang level ang reaksyon niya. Tumatawa siya ng sobra kahit di naman sobrang nakakatawa. O kaya naman, konting banat mo lang, biglang tatahimik, magkakatinginan kayo. At parang may mabigat na meaning sa mata niya. Bakit ganito? Kasi kapag gusto ka ng babae, hypersensitive siya sa bawat sinasabi mo. Ang simpleng salitang galing sa taong may espesyal na lugar sa kanyang puso ay nagiging parang bombang may emotional na impact. Psychological insight, the mirror effect. Kapag interesado ang isang tao, tinutuntun nila ang bawat salita mo. Gumagamit sila ng tinatawag na mirror neurons, kung saan ang emosyon mo ay nagiging emosyon din nila. Kapag masaya ka, masaya rin siya. Kapag seryoso ka, bigla rin siyang natutulala. This is not just attraction. This is emotional synchronization. Mga halimbawa ng senyales, nagkwento ka ng childhood memory at bigla siyang naging invested. Nag-comment ka lang ng mukhang antok ka at bigla siyang naging conscious. May sinabi kang plano, tapos nagtanong siya ng marami detalye. Date, sino kasama, bakit, paano. Hindi yan dahil chismosa siya. Curious siya sa'yo at gusto niyang maging bahagi ng mundo mo. Stoic angle, emosyon. Bilang reflection, hindi kumpirmasyon. Ang lalaking matatag sa sarili ay hindi agad nagpapadala sa emosyon ng iba, pero ginagamit niya ito bilang window sa katotohanan. Hindi mo kailangang magtanong ng direkta, "Gusto mo ba ako?" Mas maigi kung titingnan mo paano siya nagre-react sa mga kilos ko. Ito ang wisdom ng isang lalaking hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin. Ang Stoic ay kalmado pero malalim ang obserbasyon. Isang real-life scenario. Isipin mo ito, may babaeng kasama ka sa barkada. Biro lang ng tropa ang pinag-uusapan, pero nung ikaw na ang nagsalita, iba ang titig niya. Para bang sa dami ng boses sa paligid, sa iyo lang siya nakafocus. Tapos may sinabi kang plano mong mag-travel at agad siyang nagtanong, "Kailan? Saan ka pupunta? Ikaw lang?" Akala mo simpleng usisa lang. Pero sa totoo lang, ini-imagine ka na niyang umaalis at baka hindi niya alam kung kaya niyang di ka makita. Guidance sa mga lalaki. Kung ang bawat salita mo ay may epekto sa kanya, mapagalit, kilig, lungkot o hiya, malaking senyales yan. Pero kung wag mo agad i-assume na gusto ka niya. Ang tunay na kalalakihan ay kalmado, mapanuri at may disiplina sa emosyon. Huwag mong i-pressure ang babae. Hayaan mong unti-unti siyang lumapit. Tandaan, ang bulaklak ay hindi kinakaladkad para mamukadkad. Pinapanood lang natin habang dahan-dahan itong bumubukas. Senyales 3, social media signals, pansin ka sa lahat pero hindi ka tag. Tahimik siya sa personal, pero sa social media nandoon siya. Isa siya sa unang nag-review ng story mo. Madalas siyang mag-like.
Minsan mag-react pa pero never siya nagko-comment. Kapag nag-post ka ng meme, isi-share niya yon. Pero hindi ikaw ang tinatag. May pattern kang mapapansin. Parang gusto niyang mapansin mo siyang nandyan, pero ayaw niyang mahalata ng iba. Anong ibig sabihin nito? Ito ang tinatawag na silent interaction. Ang babae na may gusto sa'yo pero hindi handang umamin ay gumagamit ng digital breadcrumbs para ipahiwatig ang presensya niya. Hindi siya diretso, pero consistent. Kapag may bagong post ka, andyan siya agad. Isa siya sa top viewers. Hindi siya nawawala. Kapag may cryptic quote ka, bigla siyang magla-like parang may alam siyang hindi sinasabi. Pero never siyang magpapakita ng lantaran. Pero bakit ganito? Dahil sa loob-loob niya, gusto ka niya pero may mga dahilan kung bakit hindi siya ready maging obvious. Baka taken ka, baka may pride siya, baka iniisip niyang baka hindi mo siya gusto, o baka gusto ka lang niya in silence. Ang babae ay intuitive. Hindi lahat ng kilos niya ay pakitang tao, pero lahat ng subtle moves niya may ibig sabihin. Stoic perspective, obserbasyon, hindi desperasyon. Ang lalaking stoic ay hindi reactive. Hindi niya tinitignan ang bawat like bilang invitation, pero may disiplina siyang obserbahan ang pattern. Kapag paulit-ulit ang senyales, hindi na siya nagdududa. Alam niyang may iniisip ang babae. Pero hindi siya gumagawa ng assumptions, lalo na kung wala pang malinaw na kilos. Hindi siya nagmamadali. Katulad ng isang mandirigmang nagmamasid sa labanan bago umatake, ang stoic na lalaki ay nananatiling alerto pero kalmado. Mga tipikal na senyales sa social media. 1. Viewers list. Laging siya ang nauuna o palaging andun. 2. Quick reactions. Nagre-react siya minsan kahit wala pang 1 minute. 3. Quote match. Kapag may hugot ka, bigla siyang magpo-post din ng something related. 4. Indirect messages. May mga post siya na parang may patama at ramdam mong ikaw yun. 5. Mutual circling. Pareho kayong di nag-uusap pero parang nagkakaintindihan online. Paalala sa kalalakihan, kung ang babae ay consistent sa ganitong kilos, malaki ang tsansa na may nararamdaman siya. Pero kung ikaw ay tunay na grounded, hindi mo ito gagamitin para mag-take advantage. Sa halip, ito ay isa lamang sa maraming senyales na titingnan mo. Tandaan, hindi lahat ng presence ay invitation, pero lahat ng consistency may pinanggagalingan. Ang tunay na lalaki ay hindi naghahanap ng validation mula sa social media, pero marunong siyang magbasa ng intensyon sa gitna ng katahimikan. Senyales 4. Nagiging iba siya kapag ikaw ang kaharap. Napansin mo na ba, sa harap ng ibang tao masaya siya.
Kalog palaban, walang pakialam sa paligid. Pero kapag ikaw na ang kausap niya, parang biglang nahihiya, tahimik, o di kaya ay mas maingat sa kilos niya. Ito ang tinatawag na shift in presence. Hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa emotional awareness. Alam niya na iba ang dating mo sa kanya. Ramdam niya ang tension at sinasalo niya ito. Mula sa lakad-lakad lang, tila naging catwalk. Kapag gusto ka ng babae, biglang nagiging conscious siya. Kapag dumadaan ka, biglang inaayos niya buhok niya kapag magsasalita siya. Parang may filter ang bawat salitang lalabas. Kapag tinitigan mo, iiwas agad ng tingin pero hindi aalis sa tabi mo. Minsan parang iniiwasan ka pa nga, pero sa totoo lang, hindi niya alam paano kontrolin ang sarili niya kapag nariyan ka. Psychological insight. The self-awareness trigger. Kapag ang isang babae ay attracted, nagiging alerto ang utak niya sa bawat galaw niya. Kahit subconscious lang ito, ramdam niyang may tension kapag kaharap ka. Kaya kahit wala ka pang ginagawa, nagkakaroon siya ng micro-reactions. Mapapansin mong tumatahimik siya kapag ikaw na ang nagsalita. Nahuhuli mo siyang tumitingin sa'yo pero mabilis ding iiwas. O kaya naman, biglang nagiging clumsy siya kapag nasa paligid ka. Hindi yan kahinaan. Isa yan sa pinakamatitinding senyales na may nararamdaman siya dahil ikaw lang ang kayang baguhin ang natural niyang flow. Stoic reflection. Kapag ang mundo ay tahimik, doon ka makikinig. Ang lalaki na rooted sa Stoicism ay hindi basta nadadala sa surface behavior. Ang mga taong tahimik sa paligid natin, minsan sila ang pinakamaingay sa loob. Kaya kapag napansin mong iba ang kilos niya sa harap mo, huwag mo itong balewalain. Minsan ang katahimikan ay isang uri ng sigaw. Minsan ang pag-iwas ay isang uri ng paglapit. Senyales 5. Nagiging support system mo siya kahit hindi mo hiningi. Ito ang senyales na hindi napapansin ng karamihan, pero sa mata ng isang lalaking observant, ito ay matibay na indicator. Kapag gusto ka ng babae, nagkakaroon siya ng emotional investment sa'yo. Ibig sabihin, kahit hindi mo siya tinatawag, kusa siyang nagbibigay ng support emotional man, moral o kahit simpleng tanong na, "Okay ka lang ba?" Hindi siya tagahanga, tagapagbantay siya, hindi lang siya basta nagla-like sa posts mo. Siya rin ang unang tatanong kapag may problema ka. Siya ang magko-comment ng encouragement sa mga bagay na pinagdadaanan mo. At kung may hindi magandang nangyari sa'yo, siya ang unang magsasend ng "stay strong" o "nandito lang ako ha." Hindi niya sasabihin diretso na gusto ka niya, pero ginagawa niya ang mga bagay na usually ginagawa lang ng mga taong may pakialam. Stoic perspective. Ang totoong koneksyon hindi inuutusan. Hindi mo kailangan manghingi ng tulong sa isang babaeng may gusto sa'yo. Kusang lalapit yan, kusang magpaparamdam. Hindi mo kailangang mag-explain. Ang presensya niya, regalo na. At kung ikaw ay isang lalaki na grounded at hindi needy, marunong kang tumanggap ng hindi umaasa.
pero marunong magpasalamat. Mga halimbawa ng support na di mo inaasahan. 1. Bigla ka na lang may natanggap na encouraging message mula sa kanya after mo mag-post ng negative thoughts. 2. Nung may sakit ka o may pinagdadaanan, siya ang nag-follow up kung okay ka na. 3. Kahit sa group setting, siya ang unang nagtatanggol o kumakampi sa'yo kapag may biruan o tension. Reminder para sa lalaki, hindi lahat ng babae ay expressive sa salita, pero may mga babae na nagmamahal sa pamamagitan ng pagkalinga. Kapag nakita mong may babaeng consistent na nagbibigay ng ganyan, hindi dahil close kayo, kundi dahil kusa siya, maaring may mas malalim siyang dahilan. Pero huwag mong samantalahin. Ang stoic na lalaki ay nagpapasalamat, pero hindi umaabuso. Closing reflection. Ang lalaki na marunong magmasid. Hindi mo kailangang maging gwapo, mayaman, o madaldal para mapansin ng isang babae. Minsan, ang tahimik mong presensya, ang pagiging grounded mo, at ang lalim ng pag-unawa mo sa paligid ay sapat para kumonekta siya sa'yo kahit hindi niya sabihin ng diretsyo. Ang babae, tulad ng kalikasan, ay hindi laging nagsasalita gamit ang salita. Gumagamit siya ng senyales, kilos, tingin, distansya, at presensya. Kapag marunong kang makinig, kahit sa katahimikan, malalaman mong hindi mo na kailangang tanungin kung gusto ka niya. Pero ito ang paalala. Huwag mong gawing misyon ang hanapin ang senyales. Gawin mong misyon ang pagbuo sa sarili mo, maging lalaki kang may halaga. Hindi dahil hinahanap mo ang pagmamahal ng iba, kundi dahil mahalaga ka kahit walang nakakakita. Kaya kung sa palagay mo ay may babae sa buhay mo na nagpapakita ng ganitong mga kilos, tanungin mo ang sarili mo. Handa ba akong mahalin hindi dahil kailangan ko, kundi dahil ako'y buo na? Kasi ang tunay na lalaki, ang stoic na kalmado pero matatag, ay hindi naghahanap ng atensyon. Pero kung ito'y ibinibigay, marunong siyang pahalagahan ito. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang channel. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa stoicism, pagkatao, at ang misteryong likas sa babae. At kung may senyales kang naranasan na gusto mong i-share, comment mo lang sa baba. Malay mo, may ibang viewers din na nakaranas nun. At tandaan mo, ang tunay na lalaking may halaga, hindi hinahabol. Pinag-aaralan, pinagmamasdan at kapag nakita, hindi basta binibitawan. Maraming salamat at magkita tayo sa susunod na video.